Need this the best. saan dito yung ano yung resort ni Kuya Loy no pero yung isang resort ni Kuya Loy tinakatuktok ng bundok ilang hindi ko sigurado kung saan dito ganda barangay Batchawan dito yung namin dati nung ano nag outreach kami dito sa court na to sobrang memorable ng ano ng time na yun ay kuya Hahaha Yun o, si kuya Kip, may winch na Kompleto yeah. yeah. na lahat Alam mag drive, Wala nagda drive <laughs> Wala nagda drive Automatic ha, alam mag drive Wala nagda drive Wala nagda drive Wala drive Wala nagda drive Walang drive Walang nagda drive Good drive Walang nagda drive Walang Kuya, kuya Dok, na-rational ni Kuya Dok, naka-winch na agad. Snorkel ah, pa. Ha, bagong lagay ito yung snorkel? Wow. Alami kay Kuya okay, Pres. Alami oh, drive. Yung tatlong among. Good morning, mga Kuya. Good oh, morning, Abang nag-ano?

pero nung may, may, may control ng sarili <laughs> kaya Kasi, so, ng harit, yun, mo pa magmaneho, pwede kang mag Kasi kung nag-neutral ka ka rin, kung karadrate ko, yun ang naging control ng yung... Sakin. Sakin. So nung lalo yun, may malapad yun eh. Kaya mo po rin pang baba. Kaya dapat, uh, for low, uh, primera, segunda ka mo. At segunda. Ano na naman yung makina, isang so, mga yun, mag-segunda ko. Wow. Pero eh, ka man mag-3-0. Huling dagos-gusten bus eh. Uh, wow. Okay. But, okay, okay, okay ating masus ating huling uh, di chito mga ating porsyon na uh, karo dito, ng dera ng malalam so rin guide di brother brad guide basta ating lang kulong malakpan -bala, ka rin last vehicle tanda eh utang nila basta last vehicle kasi nung maglakad ko muna ko po so ako na naman ganito na nyo so, na naman dito sa tungkol sabi eh Kaya, mama ko kabang pang Sa akin, yung bulot. Wala kan, panay kayo yung, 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 yung ano yung, may radio, dapat sa super, Tutukin kayo rin kayong instruction. <laughs> Ato mag-guide kasi ating tang da nabasa na bato. So yung ating pinukikin, dahil mo na yung mga kakit. Kasi yung professional kong mag-maneho. mga kakit din kayo lalap. Pwedeng mga lapak na Sakin. Sakin. Kaya ba't isong kaya siranta mo. Alam opsyon. Nung mag-stay mo. gawin niya kasi ating portion na MRR. Eh. One way yan talaga. So dapat ingat. Pag sinabing uh,

another day, another trail let's go <laughs> let's go game na, game na eh, hey, game ako yung banda sa harap kasi wala akong winch ako lang yung nag-iisang walang winch so let's go magka-guide sa atin Ayan. good morning kuya yan yung mga magka-guide sa amin medyo mahirap mag-drive dito dahil nga yung bato kakaiba talagang malalaki ang bato hello good morning hello po ay grabe kaganda dito kuya loy Saan natin doon kuya? Makikita, tuturo ko yung pupuntahan natin. <laughs> doon. Hoy, <laughs> yeah. yeah, May puti doon mo. kuya Alen. Tawari, tingnan. Tawari, tingnan. Eh. Oh. Tawari, tingnan. Eh. The best dito the... Ang ganda <laughs> <laughs> Putas, putas. Ayan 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 siya. Good job. Good job. Ay. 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 bawal Josh, eto mga halbagamat. Ganda. mag one hand, lumalaban yung ano, yung muna Ay, Ay. grabe. Yes. yes. Ay. kanya lapakan ng kanila. sa kanya yan. Wait, tiyak yun Hop, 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 Ikaw na nag-guide kuya, sige, sige Kahit <laughs> <laughs> masyot na kuya, okay lang Lamig <laughs> Okay no, Kuya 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 Okay kayo dok Oop nadulas Oop nadulas Hey Tira siya kote Tira Aro na miyaw ulit Miyaw miyaw Oop <laughs> Hop, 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 masusut. Ya. Op! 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 Nashoot! Last. Kuya Last na ba yan? Si Kuya Allen? Okay. Stop! may Para mata sa baba si Kuya Len. O, oh. bilis niya. Makisakay muna. Sige. Oh, ay, yeah. good morning po. Ay, ay, ay. Okay. Baba na lang po ako pagdata. Ayan. Yeah. Ay, kamusta kuya? <laughs> Game na. Game na. Akala ko kuya, magpinsan po kayo. Oo, oh, ha? Magkakakawang kami. <laughs> Magka-build pa po kayong katawan, Sa kasimpo po ng hype. <laughs> Magkaiba lang yung nanay. Oo. Oh, <laughs> Mga <man. Man, laughs> <Man>, nanay lang. Ari, ari, ari. Pero ito Si yung driver. Yung tao po ni Kuya Lloyd. Ayun po. Ganda ng gulong mo ah. Oo nga po. Maingay, lang po yan. Maingay lang. Pero ganda. Gusto yung thread. Ito po. Ito yung yan. Yung, nasa unahan yung po. Yung bitara yeah. yung nasa unahan. Oh, uh, yung Ano yun na uh, CST ano? CST po. Na ano? Na CST na ano? uh, M-King? M King? Opo. Ah, M Ayun ah, yun ang M King. Yes po. Binibigay sa akin nung ano eh, nabi ni tusok, maingay to. Opo, maingay lang po. Oh. Uh -huh. Kuya, thank you po. Hey, kuya. Sigurado may ano doon. Babay <laughs> <laughs> po. Reaction to, may action. May action. Po. Action. Ay. Ayos kuya, bye. Ayos lang po. Basic na basic, basic. No? <laughs> oh, walang Basic. Wala <kakwenta> kwenta, kwenta. <laughs> Wag lang sa bato. Oo. <laughs> <laughs> sa dami-dami ng magagandang kalsada doon, dito tayo dinadaan <laughs> so, Nabudol tayo. Nabudol kay Kuya Loy. All right, thank you. All right, Kuya. Ingat, ingat. Tara na kami sa mabato. nakakatakot yung dalawa. Ano Ano ba ito? di ampo to Ah dun palang daan Akala ko dun Kun ako ya tadi tuguna Oh bit bit Ye dan lang Tay walang rock slider sige sige lang Yan Ako ako ko pa lang atras ko ya atras Konti lang Pawe pamin golong

베베토라, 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 베토라, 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 베

galing <laughs> ah. one time okay sige sige Okay. alright hindi galing ha galing ayoko kaya preso may taping pa <hila> mamaya ano pa mamaya mga loko Aru? Oh. Meron nga ako yan? Ah, bak. Oh, <laughs> bago, bago, ano, tibing no, kuya? Insan ni Kuya Allen. walang guide, walang guide, Kuya Wey.

Yeah. Yeah, coba. Very good, Pa. Alright. Bang. Oh, mu. Mama diku Boom. Boom. Wow. Very good. Wow. good. Wow. Wow. Langsung. Wow. Alan Dison. hataw okay, mm. okay, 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 hataw. Hataw, hataw, okay, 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 ah, atras. Boom. okay, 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 Kuya

Kalele ko na! <laughs> <g gadget> <laughs> <Nalili. Lilele. Shakutariyo. laughs> Bago na ka? Napano ako doon? Ay! Dadaya ayo! Ay, slice! Ayan! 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 okay basic basic op basic, basic. <laughs> ya okay. uh, oh. oh, yeah. kaliwa kaliwa hataw hahaha hop ya winch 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 <laughs> sige lah, hey, go, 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 Sige go, go, Sige go, Sige. go, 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 Sige go, go, Sige go, okay. go, Sige go, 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 pa, Agat, akyat pa, akyat pa. Sige. Sige. Oke, okay, bawi gulung kuya, ya. Atras. Terus, atras, power. Ya, oke. Ini aku ya. Oh, terus aku ya, terus na. Bate, Bersa. Wala, na. Oke. Oh, na kuya.